Hello po, Mami Madam Yah. Namimiss ka na po namin. Bumalik ka na po dito.
Ay, sabi mo, "Hello, Mami Madam Yah."
Hello po, Mami Madam Yah.
Lakasan mo. Miss ka na po namin.
Miss ka na po namin, Mami Madam Yah. Pumunta ka naman po dito.
Opo. Yung isa. Busy magsulat. Busy magsulat. Papahinga. Ginagawa namin sa araw. Laro daw kayo ni Kuya ng bola. Kay Gabi, abutin mo nga daw yun, nak. Ayan na po pala yung payong. Nasaan na yung isang payong? Ayan na po yung payong. Ilagay mo, pagdikitin mo yung tatlo payong. Payong niyo yan ni na Kuya. Ni Kuya.
Bago?
Oo.
Saan niyo nakita?
Pinadala. Bigay ng isang mami sa inyo.
Yes, laro tayo. Dagdagan pa ang bote.
Putok-putokin yan, kuya. Putok-putok. Putok-putok. Ganito, kuya, oh. Marunong ka ba? Ayan, marunong. Yan. Huwag mo ganyan, anak. Putok-putok. Yan, yan. Yan.
Sige, ay, wala na. Huli na ang lahat.
Putok, putok, putok.
Oh. Ah, may nga ko. Ay, dito ako nagtatago. Dito? Nine, ah. Nine. Naging
Ayan, ganun.
Eight.
Nanggigil na.
Lalaro tayo doon.
Alis ka na, bilis. Alis ka na. Alis ka na, tatalsik na yan.
Ay, bebe, buhay mo naman. Bebe.
Alis ka na, bilis.
Ay, pareho na. Alayo, Mama.
Mabilis ang mga ano dito eh.
Hello, Mami Madam Yah. Miss ka na po namin. Miss ka na po namin. Balik na po kayo dito. Lakasan mo, ha?
Hello po, Mami Madam Yah. Miss na po namin po kayo dito. Bumalik na po kayo dito. Yay!
Bumalik sa inyo ah. Gumano lang ginawa.
Ano yan, Kuy Kuy? Paano yan laruin? Ano?
Sawa na lang.
Ano? Hati kayo ni Kuya Kuy Kuy. Ihati kay Kuya Kuy Kuy. Naglalaro si Kuya Kuy Kuy ng pam pam pam.
Hindi ako naman.